Sa tahaw kan makusog na pag-uuran dara kan Bagyong Kristine, nasulo naman ang harong na ini sa Sitio Pag-asa, Purok uno, Barangay Raos, Legazpi City, alas onse kwarenta y sais kasubagong aga. Istorya kan tagharong na si Dimarge, antes ang kasulo, nagkaigwa nin pag-brownout sa saindang lugar. Dangan kan pagbalik kan kuryente saka man buminong karas ang kasulo sa ikaduwang palapag kan saindang harong, na tulos man kutang nareparo kan sa iyang manugang asin kan sa iyang makuapo. Pigpurbaran pa man ninda ining palusokon alagad sa rikas kan paglakop kan kalayo, dai na ninda ini naisalbar pa.
First na ano, nagka-brown out, pag iray kang aliko, yun na, nagkaigwa akong short circuit sa sarong kwarto. Yun na ito, nagka, ano, tayo may mga gamit kami duman. Yun na sa pinuunang kansulo, makusog na so kalayo, kaya dahil mi na nagibong ano. Gusto mi mamamkuta ng ano, kaso dahil na, na ano, pigano ang tubig, nataranta na, wala na.
Basado naman sa inisyal na investigasyon kan Bureau of Fire Protection Legazpi, electrical short circuit ang saro sa mga pigsirip nindang kausa kan insidente. Alauna nin hapon kan ideklara na ining fire out na. Maswerte naman na mayong nalugadan sa insidente.
Ah, gari so may outlet duman na na-expose ngunyan sa araw kaning panahon na mauran-uran, makusugan uran. Oh, so pwede pong gari naapektaran sa linya. Pagbukas na baga, pag nag-brown out, pag minabalik po ang kuryente, an mas makusog po ang abot kayan bago na regulate talaga so talagang voltahe niya. So possible po na ah, may mga naka-on po kaya kita kan appliances na biglang aabuton kan makusog na kuryente kaya nagkakaigwa po kay mga araw ka na pangyayari.
Sa ngunyan pig-iimbestigaran pa kan B F P ang pangyayari asin padagos pang pigaaram kung pira ang winalat na danyos kaini. Para mientras man na nakikidagos sa kataid na harong ang nasuluan na pamilya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Ariello Bea.